Thank you po talaga sa tumulong sa akin kay ma'am, uh, police woman sa Station nine, doon sa may air, ah, airport banda. Kung hindi dahil sa inyo, um, hindi po ako makarating dito ngayon.
Bait ni Madam mga ka-snipe.
Kawawa eh, nadukutan eh.
Taga Novaliches ka?
Nagtatrabaho siya doon.
Jensen po.
Wala nang pamasahe.
Si Madam Saldua mga ka-snipe, oh. Police woman, siya yung magbabayad sa ano, uh, charge ni passenger going to Novaliches kasi nadukutan ho siya at uh, nag-report dito kanila Madam sa station, anong station to ma'am?
Nadukutan siya. Station nine po.
Station nine ng Pasay.
Ano number mo, kuya? Zero. Ito po.
Okay.
Magkano yun ya?
five fifty-two.
Uh, five, five sixty. five sixty na.
Sige po.
Bigay ko sa'yo ha.
Oh, ayan po.
Okay na po. Kuya, ingat ka ha. Bye-bye.
Ma'am, thank you po, ma'am.
Oo.
Salamat. Salamat po.
Binigyan ko na lang ng pocket money to para may pera din siya.
Ayan si ma'am mga ka-snipe, ah, siya yung ano, sumagot sa pamasahe ni ano.
Sana all.
Ah, ito ito yung dapat natin tularan ng mga police woman, di ba? Thank you ma'am ha, sa ano pag uh, ano kay sir.
Kawawa naman po eh.
Oh. Sana marami pang uh, mga nasa gobyerno na kagaya mo.
Dapat po minsan magtulong tayo.
Yan, yan si ma'am ano.
Bisaya ka rin, sir? Bisaya ako, sir.
Zamboanga. Zamboanga, taga taga asa?
Zamboanga, Zamboanga City ka?
Sibugay.
Oo, Zamboanga City ako.
Ah, Zamboanga City ka?
Kababayan natin to. Bisaya din, taga Cagayan.
Taga Cagayan siya?
Opo.
Patay tayo dyan.
Eh, ano? Ay! Ano ka, rider?
Oo, nagba-vlog ako.
Okay. Thank you po.
Kaya itong pagtatagpo natin, pupost ko.
Ano name niyo, sir?
<laughs> Archer Noiki.
Ah, ito.
Kaya yan, Archer Sniper Vlog.
Okay po. Ingat po kayo.
Okay.
Uh, thank you, ma'am.
Ayan, si Ma'am Saldua. Thank you.
Few moments later.
Yes mga ka-snipe, uh, nandito na ako sa Novaliches.
At uh, ito si ano, si Mark, hindi niya tunay na pangalan, ano, magpapasalamat na siya sa kay ma'am, yung uh, police woman na tumulong sa kanya doon sa Station nine Pasay. At uh, ito Mark, anong masasabi mo? At uh, nakarating ka na sa iyong dapat marating.
Um, thank you po talaga sa tumulong sa akin kay ma'am, uh, police woman sa Station nine, doon sa may air- ah, airport banda. Kung hindi dahil sa inyo, um, hindi po ako makarating dito ngayon. Maraming maraming salamat po, ma'am. Thank you po.
Yan mga ka-snipe, si Mark, ah, hindi niya tunay na pangalan, tatago lang natin. Kasi uh, nadukutan ho kasi siya sa airport. Kung hindi siya nadukutan, pwede natin pakita yung mukha niya, kaso nadukutan eh. Kaya hanggang dito na lang mga ka-snipe, at kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mahiyang mag-subscribe, uh, mag-subscribe ka na at uh, i-share mo na ang video ito para makatulong rin tayo sa kapwa natin na siyempre mahirap kagaya ko. Hanggang dito na lang mga ka-snipe.